Hey, what's up mga friends? Magandang gabi. So ngayon, magluluto tayo ng sinigang na isda. So ngayon, lagyan, nalagyan muna natin ng tubig. Then shout out pala kay Johnny de los Reyes dyan sa Nalook. Sa thank you sa ano sa uh, siyempre sa panonood lagi. Then kay Jill Daluluna at kay I G Bartolome na laging tumatagay dyan sa Nalook. Yan. Buksan na natin. Then, lagyan ng sibuyas. Tapos, siyempre, lagyan natin ng siling haba. Yan. Antayin lang natin kumulo. Tapos, ano, shout out din pala sa mga taga Imperial Plans Plaza dyan. At si Sir Cards sa Guimaras. Tapos si Nino. Happy watching. So, ito yung isda. Hiwain natin ng siguro mga twenty na ano, slice. Marami kasi kami tipid. Joke lang. Hiwain natin. <laughs> Ayan. Wala siyang tagahawak eh. Pinalitan natin ng kutsilyo kasi yung purol. <laughs> Yan. Yan. Yung una kasing kutsilyo eh, kasing purol ng isip ng iba dyan. <laughs> Yan. So ito.
So, ayan. Hindi ko nga alam kung anong isda, isda to. Basta, ayan, fresh na fresh. Ayan. So, dyan lang muna. Hintayin natin kumulo. Tapos, syempre, yung kangkong at yung, ano nga to? Labanos. Ayan. Tapos, mga buntis dyan, mas maganda tong lihian, yung labanos, para maputi. Kasi naalala ko, sabi ni nanay ko, dito ako pinaglihi, kaya tingnan mo. Di ba? Ang puti-puti ko. <laughs> Joke lang. Mahal-mahal pa naman yung bilihin ngayon. Kaya isa-isa lang. Tapos slice lang natin. Ayan. Para mas marami, ayan. Diba? Kasyang-kasya. Ganito pag maraming pamilya kayo, magkakapatid. So, para sakto. Tapos ito, talbos ng kamot, ng ano, kangkong. Yan. As we all know, yung kangkong is good source of vitamin A. Tapos, siyempre, fiber. Ang ingay ng dasya namin, no? Yan, no? Pito yan sila. Mamaya pa silang papalabasin. So, eto na nga, kumukulo na. Ilagay, ilalagay na natin yung isda.
Yan. Then shout out pala kay si Ricky De La Cruz. Thank you for sharing always and watching. So, ayun, antayin na natin ulit kumulo. So, ito nga, parang kumukulo na, ayan. Lagay na natin yung ano, labanos. Kasi pangit kung maging lata yung ano, isda. Dapat sabay silang maluto. Then, syempre, pati yung gulay, kangkong. So, antayin natin kumulo ulit. So, ayun, kumukulo na nga. Ngayon, ilalagay na natin yung secret ingredients natin. Ito, yung Knorr sinigang sa gabi, sampalok. Actually, hindi na secret kasi <laughs> nakita nyo na. So, yun. So, ilagay na natin. Konti lang yung ilagay natin kasi pangit din kung sobrang asim. So, yun, haluin natin. Then, shout out pala kay si Neil Magdaluyo, yung gwapong manager namin dyan sa Imperial Plans Plaza, pati yung Mabuligang, headed by Mel, Cades Petras, James Beren. Yan. So, malamang luto na to. Tikman muna natin kung sakto yung alat. Yan. Nagdagan ko ng konting asin kasi parang matabang. Yan. Hinahina lang yung pag halo kasi baka maganda hiwalay yung isda. Ayan. Pakuluan natin ng konti para maluto yung ano, yung Knorr. Para manuot yung asim sa isda. Tikman na natin ulit. At ayun na nga, perfect na. So, ayun, ready to eat na to. So, hanggang sa muli. Bye-bye!